Salamat. And moving now to Pagcor. Uh, Chairperson Tenko, please. Sir, I wish to go straight to the point. In your media interview, sinabi niyo po na may official ng gobyerno, specifically a former cabinet official, who lobbied on behalf of illegal pogos. So, Chair, on September 12, 2023, Lucky South 99 Outsourcing Incorporated submitted to Pagcor an application for internet gaming license. Um, uh, maguunawa ako po. Uh, maguunawa po. Lisa. Um, gusto ko lang pong sa pagkakataong ito ikwento yung nangyari sometime in July 2023 kung saan uh, mga ikatlong linggo po yun ng Hulyo 2023 tumanggap po yung aking tanggapan ng uh, tawag mula kay dating Secretary Harry Roque uh, doon ay himingi po siya ng Uh, appointment sa akin. So, nung pong ika anim ng Hulyo 2023 din, uh nagkaroon po ng pagkakataon na bimisita po sa aking tanggapan sa Pagcor nung po ay nasa <coughs> Ermita pa kami. Uh siya po ay nabigyan ng um, appointment at siya po ay dumating sa akin tanggapan. Kasama ko po noon uh, na sa akin tanggapan ay si Attorney Jessa Fernandez na nandito na rin naman. Uh, siya po ang head ng uh, OGLD. Um, dumating po si dating Secretary Harry Roque kasama po ang isang babae at uh, ipinakilala po niya sa amin ni attorney Jessa ang babaeng yun ay si uh, Cassandra Leong at uh, sa kanya pong pagpapakilala sa amin ay sinabi po niya na may problema po na hinaharap si uh, binibining Cassandra Leong at ito ay nauukol sa Um, kanyang pagbabayad ng lahat ng mga billing ng kumpanyang kinakatawan niya sa pagkor So, tinanong ko po uh, si Binibining Cassandra Ong kung ano ba yung problema. At ang sabi po niya, um, siya daw po ay nagtiwala sa kanilang authorized representative na nagngangalang Mr. Dennis Cunanan. At uh, yun daw po anim na buwan na dapat ibinabayad nilang mga buwis sa Pagcor ay binibigay niya kay Ginoong Cunanan para ibayad sa Pagcor. At bukod daw po doon sa mga buwan ng mga dapat bayaran sa Pagcor ang sabi po ni Binibining Cassandra Ong ay may sinisingil pa raw ng mga additional fees na fines and penalties si Ginoong Dennis Cunanan sa kay Cassandra. So, ang, ang kwento po niya, buwanan po, ibinibigay niya yung pera kay Ginoong Dennis Cunanan pinaniniwalaan niya na yun ay ibinabayad sa Pagcor. Kaya nagulat daw sila nang magpadala po ng sulat ang tanggapan ni Attorney Jessa Fernandez sa kanila na nagsasabing meron silang arrears na anim na buwan. Himigit kumulang po yun sa 500,000 dolyares, US dollars. So, sabi ni Cassandra, sa aking naalala Chairman uh, ang totoo po habang tayo ay nag-uusap meron na pong nagbabayad sa Land Bank of the Philippines sa account ng Pagcor para po yung arrears na imigit kumulang sa 500,000 dolyares US dollars ay mabawasan so sabi ko sa kanya uh, bakit ka nagtiwala kay ginoong Dennis konanan at hindi ka na lang nagbabayad ng derecho sa Land Bank of the Philippines account ng Pagcor. Ang sabi po niya ay si Ginoong konanan ay pinagtitiwalaan niya sapagkat siya ang nag-facilitate nung lisensya nung kumpanyang kinikit-kinakatawan niya at ganoon din siya ang official na kinatawan ng kumpanyang yon na nakaregister sa PAGCOR. So, um, sabi ko po sa kanya, ano po bang inyong pakay dito? Unay, nakikiusap sila na kung maaari mabigyan sila ng pagkakataong mabayaran yung arrears. At inulit ko, sinabi niya, uh, habang kami nagpupulong noon, meron na rin nagbabayad sa land bank ng portion lamang ng 500,000 libong dolyares. Bukod po doon, hinihiling po nila dahil sa kami po ay nagbago na ng mga patakaran at ng struktura uh, noong Hulyo, eh, mag expire po yung lisensyang in-issue nung board ng PAGCOR Sometime po ng October 2023 eh dahil sa kami ay nagbigay ng, ng panibagong mga uh, panuntunan or guidelines gusto na nilang magpasa din ng reapplication. Chair, if I may interrupt. Opo. Sa pagitan po nung Hulyo Opo. na nakipag-meeting sa inyo si dating secretary Roque at kasama si Miss Cassandra Ong Opo. at yung October na mag-expire -e yung lisensya nung uh, inilalakad niyang uh, POGO, nag-follow up ba si dating uh, secretary Roque sa inyo? Hindi po. Hindi po. At uh, liliwanagin ko din eh, uh, si Secretary Roque po ay nandun. hindi ni naman po siya nag-pressure, uh, pre hindi naman po. Siya din lang po ay nakikiusap na kumaari lang ay matulungan yung si Cassandra. Uh, Ong So hindi pa po siya nagfa-follow up noon dahil po um hindi pa po nagfa-follow up noon. dahil noong Kaya September pero uh, nag-follow up eventually. Yung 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 pong up, ang sabi ko pa nga ang sabi ko po do sa pulong uh, kung kayo ay magre-reapply ulit dito sa bagong patakaran at guidelines ng Pagcor, mangyaring isumiti mo lahat ng mga dokumento na kailangan namin sa ngayon. Dahil sa iniba na namin ang struktura, hindi na basta-basta kayo makapag apply pag hindi nyo susundin yung bago naming guidelines. Dahil so, ganun po yung sinabi nyo sa kanya pagkatapos nung July meeting, pero nandun kasama nyo nung July meeting si Attorney Jessa, hindi nag-follow up sa inyo si Sec, dating Sec Roque, pero nag-follow up po ba siya halimbawa kay Attorney Jensa um, so, pag ipagpapatuloy ko lang po, no? Sige po. Uh, pagkatapos naman po, uh, sabi ko, pwede, yun po ang aking sinabi sa kanila, may bagong patakaran na maghihigpit na po kami dahil nga dito sa mga nakita nating mga naganap nung bandang Mayo nung panahon na yon at maraming mga lumalabas po ng mga uh, hindi magagandang balita tungkol sa iba't ibang mga uh, licenses ng Pagcor. Uh, Nakapag-file po si sila sometime in September na 2023. Babalikan ko lang po, noon ding hapon na yon, pina-check ko, tunay nga pong nagbayad si Cassandra or yung kinatawan niya, sa land bank sa pamamagitan po ng kopya ng uh, deposit slip ng himigit kumulang mga uh, 100 103,000 US dollars. So, so ito po sa pamamagitan ni Mr. Kunanan. Hindi po. Hindi pa. Nung pong kausap ko, ulitin ko po, nung kausap ko po si dating secretary Harry Roque, gayon din po si binibining Cassandra at kami nga po ni Attorney Jess ang kaharap. Sabi po niya, habang nakikipag-usap po sila sa akin, meron na pong kinatawan na nagbabayad sa land bank. So para po mabalidate yung yung inulat yung sinabi niya sa amin na yon, ang utos ko po kay Attorney Jesse, paki-subaybayan mo nga kung tunay na sila'y nagbayad nung araw na yon wala po siyang binanggit kung magkano ang sabi lang po niya sila po ay kasalukuyang may kinatawa na silang nagbabayad doon sa land bank doon Excuse me, Chair. Yes. Yes, sir. Madam, Madam Chair, but yung dineposito nila kulang pa din po yun? Opo, uh, so nung hapon nga po, sabi ko kay attorney Jensa pag, pag alis na po nila pakisubaybayan natin kung totoo yung sinasabing uh, magdideposito sila so nung hapon din yun po Uh, na, na, nakatanggap na kami ng bank deposit slip sa account po ng Pagcor at uh, ito po ay nagkakahalagang 203,000 in short, uh, Senator Binay hindi po yung kabuoang amount na 500,000 ang naibayad kasi sabi din po eh, baka din daw pwedeng payment overtime yung arrears dahil nga naloko sila ni ginoong Dennis Cunanan so uh, pagkatapos po noon wala naman pong pakikipag-usap sa akin na si uh, Attorney Harry Roque at uh, nakapag-file po sila ng reapplication noong September 2023 uh, at doon po nakita na na nung panahon ng nakarang administrasyon ng Pagkor, ang lisensya po nila ay para sa 3,000 metro kudrado lamang. Pero dito po sa reapplication nila na natanggap po namin noong September 2023, siyam na libong metro kudrado na po ang ina-applyan nila. So triple na po sa original. So tatlong beses po doon sa original na na sa kanilang lisensya ng PAGCOR noong panahon po nung nakarang administrasyon. So, doon po, na po yung application nila. At marami po silang mga kulang na mga iba't ibang mga dokumento dahil nagigpit na po kami. After doon po, diretsyo na pong tumatawag si Attorney Roque or nakikipag-ugnayan kay Attorney Jessa Fernandez. Ilang beses po tumawag si dating Sec Roque kay Attorney Jessa? Pwede po bang uh, si yes, Attorney Fernandez <small> oh, po ang aking pasagutin dahil siya, sa kanya po diretsong nagpa-follow up si Attorney Roque. Sige po, Attorney. Uh, before Attorney Jessa, Sir Nancy. Ano, to reiterate, after ho nung meeting na yon, never nyo na ho nakausap Hindi po, sige. wala na po. At uliting ko din po, hindi po naman niya ako pre-pressure. Uh, Kung bagay, bilang abogado siguro, bilang kliyente niya, magpa-facilitate fa lang at nakikiusap po siya. So parang sinamahan niya lang po sinamahan yun? Sinamahan po niya. Uh, maliwanag po yun dahil doon ko po nakilala si uh, uh, Binibining Cassandra Doon nga pala, tinanong ko rin, if I may just... Ma'am, bakit po okay. si... Dennis Kunanan ang inyong representative kung kayo naman ang talagang nagpapatakbo niyan. Noon daw pong panahon na nag apply sila ng lisensya, siya daw po ay in ng kanyang abogado at ng Pagcor na baka masyado siyang bata na maging authorized representative. Sapagkat noong panahon po na yon noong 2020, hindi ako nagkakamali, ang banggit po niya sa akin, siya'y labing siyam na taong gulang lamang. Teenager? At so, sino pong abogado niya na nag-advise? Wala pong sinabi sila eh. Kaya sabi niya, ang pinili po namin ay si Mr. Dennis Conana na lang maging uh, authorized representative ng kumpanya dahil siya naman ang nagpa-facilitate ng lisensya namin sa PAGCOR. Yun po ang ano niya. So, kung pahintulutan niyo po, sa akin po, sa tanong ni Senator Binay, hindi na po nakipag-ugnayan si Attorney Harry Roque. Um, si Attorney Jessa po, na siyang head ng licensing, siya po ang nakakausap or nakaka text nakakapag-ugnayan kay, nakakapag kay Attorney Roque. So with your permission po. Yes, salamat chair. So Attorney Jessa, ilang beses kayo tinawagan uh, ni Attorney uh, dating secretary Roque or ilang beses po siya kumausap pa sa inyo pagkatapos ng pulong nung July 2023? Ah uh, ma'am sa pagkaka ko po, uh, five times po siya tumawag um nagtatanong, naman, nagtatanong lang naman po siya kung um, a, ano po yung mga laking documents na kailangan pang i-comply then sinendan ko po siya ng uh, listahan kung ano pa po yung kailangan lang i-comply at nagreply po siya doon ng salamat and then Um, isang beses din po, nag-message uh, po siya na sinas ini-inform lang po ako na nag-retain po sila ng lawyer for the AMLOC filing at it will be filed in three weeks latest. Thanks and FYI. Then, dalawang beses po na tawag niya, hindi ko po nasagot dahil po meron po akong meeting. And then, isang beses po ay nag follow up po ulit siya kung ano po yung status ng application nila ng Lucky South. so lahat-lahat po, Attorney Jessa, uh, may isang text si dating Sec. Roque, may limang tawag na nakapag-usap kayo, plus dalawang tawag na hindi nyo nasagot yung tawag nila, plus isang follow-up pa. So lahat-lahat siyam na beses siya, si, si dating Sec nag-follow up sa inyo? Um, anim lang po, ma'am. Bali, tatlong tatlong, tatlong nasagot, dalawang hindi po nasagot. And then, um, noong May 14, 2024 po, uh, in-inform ko po siya ng decision po namin na i yung application ng Lucky South because nakakita na po talaga kami ng Uh, e ng reason para po uh, hindi na po talaga sila bigyan ng lisensya at that time. Salamat po. So anim in total yung pagfollow up niya. Medyo marami pa rin. Usually tatlo. Ano na yon eh, par for the course na pero doble pa doon anim. Uh, so sen I mean uh, attorney Jessa. So ito po na load na po namin yung uh, itong slide na ito. Ito po yung <coughs> naka-flash ay official attachment sa application ng Lucky South 99. Tama po ba? Ito po yung attachment. Doon sa application, original application nila. Tama po, ma'am. Salamat. And nakikita po natin dito uh, mga tatlong level sa ilalim ng presidente si Julian Linsangan the third may may kahon dito na ang legal nila ay si attorney Harry Roque Madam Chair. yes Sorry, Yes, uh, before uh, you uh, answer that? question nung ininform niyo through text may sagot ba Uh, through phone call po 'yon. Ang sabi niya lang po, aga ah, ba i-inform ko na lang po yung principals po niya. Okay, so on re and then walang face to face meeting. And on record wala namang hindi siya nagsabi na bigyan nyo, dapat bigyan nyo nang uh, permit. Walang walang ganung demand. Uh, as for me ma'am, wala po talaga. Uh, lagi lang po siyang um, please or thank you. ganun lang naman po. Sa akin din po, ganoon si Dr. Binay. Uh, hindi po siya naman na nakikiusap po siya. At uh, very light po naman ang mga conversation namin. Uh, sabi nga niya, ulitin ko, sinamahan ko ito, agree party daw yeah. nga. So wala akong senaryo na ng braso siya? Wala po. Liniliwanag ko po yun sa harapang ito. Okay. Ipo. Thank you, Madam Chair. Salamat din po, ma'am. Thank Madam Chair, you, Sen Nancy. May... Salamat, uh, Chair. Yes, Sen Jingoy. So, si Attorney Roque, ginagampanan lang niya yung trabaho niya bilang abogado? Maaari pong ganun dahil sa siya po ay... Uh, nagsabing gusto niyang tulungan yeah. sa si, uh, abogado nga ni Binibining Cassandra Ong at doon nga po ay lumabas muli sa bagong application na po nung September 2023 na siya na po ang legal head doon sa organizational chart po na sinamit po na reapplication ng nasabing kumpanya. Okay. Thank you. Uh, Mr. Uh, Chairman, nabanggit niyo yung pangalan ni Dennis Cunanan. Kilala niyo ba? Hindi ko po kilala, nababasa ko lang po nung araw. Just to give you an additional information, this person, itong Dennis Cunanan, uh itong pangalan ito, rings ring bell to me. Dahil uh, uh, he was a former deputy director of uh, TLRC Technology and Livelihood Resource Center, no? And he was also uh, involved. Uh During the investigation of the park barrel here in the Senate, and uh, he was uh, convicted. Uh, three T L R C X X executives get 26 years for for this pork scam. So itong taong ito a convicted felon. All right, just to give you an additional information. Salamat Sanjinguey. Si so, um, mabalik lang dito sa uh, slide na ito, no. So malinaw po nakalagay sa legal ng Lucky South 99 si attorney uh, Harry Roque. So tama po ba itong binabasa ko? Yes, ma'am. I confirm yes. po na pinasa po nila 'yon. Um, Salamat po. Kasi kung tama nga at tama nga, ito'y taliwas sa kanyang sinabi sa media na Whirlwind Corporation lang ang kanyang representation. Samantalang dito sa uh, organizational chart ng Lucky South 99, malinaw na legal siya. So, hindi siya nagsabi ng totoo sa media. Nagsinungaling siya sa media. Okay? So, gusto ko lang i-make off uh, record na iyon. At just to confirm no sa interaction niyo po ang pagpresenta niya at pagkaintindi niyo abogado talaga ng pogo na ito si dating sec Harry Roque. Yes ma'am. All right. Thank you very much uh, at